Yun nga po, magbablog po ako. Marami pong nagtatanong kung bakit ako magbablog. Una, bakit ako magbablog? Kasi una, para sa anak ko at sa mga mahal ko sa buhay. At gusto ko po talaga paghandaan yung 18 ni Haven kasi alam kong dadaan yun, dadating yun. Nung nag-18 po kasi ako ay gusto ko rin pong makaranas ng ganun pero wala pong pera. Ang ingay ni Haven.
Ben, bakit ang ingay mo? Haven? Nak? Haven? Love you!
Yun na nga, continue po natin. Minsan lang po dumating sa buhay natin na mag-18 yung isang tao, isang babae, isang ganap na dalaga. Gusto ko po sana mapaghandaan yun at dumating. Sana anak, kung napapanood mo to, sana maging proud ka sa akin. Isa ito sa mga kung bakit rason ko na mag-vlog ako. Para sa'yo to lahat, anak. Para sa pamilya ko. Ngayong maliit ka pa lang, ay pinaghahandaan ko na. Sorry po kasi ganun po yung mindset ko ngayon. Kasi po, namimiss po talaga natin yung mga pagkakataon na bata pa po sila. Pag naging dalaga na sila, magiging busy na sila, hindi na po natin sila makakasama ng ganun. Katulad po ng mga bata pa sila, mga sanggol pa sila. Kaya ganun po yung mindset ko. Sobrang thankful po ako kasi nagkaanak po ako. At alam kong naniniwala po ako sa Panginoon. Wala pong imposible sa Kanya. Wala pong imposible sa ating Panginoon. Anak, mahal na mahal kita. Ikaw lang yung nag-iisa kong yaman. Ikaw lang yung nag-iisa kong yaman sa lahat-lahat. Sana anak, balang araw, pag napanood mo to, gusto ko laging proud ka kay mama. Yun lang. Bakit gusto kong mag-vlog? Nasagot ko na po. Thank you.
Buhay Maike, ngayon ama, tuwa-tuwa riyan ako.